Helen!
Hello, Ate Arlene.
Hi!
Mm.
Hi, Ate Helen! Pumasyal po ako sa bahay niya para malaman natin kung paano gumanda at oh, lumago ang pamumuhay ni Ate Helen from the small, oh, from the small beginning, di ba?
<laughs> Sipag at tiyaga. Ah,
From humble beginning. Isa rin po siyang nanay na napakatyagang naglaki ng kanyang mga anak na napaka-successful na po ngayon sa Thank you, Ate Helen.
ah, ng mga anak. <laughs> Hello.
Pinagbigyan mo ako sa vlog ko.
<laughs>
Masyado daw pong mura ang palay ngayon. Ang laki-laki po ng puhunan. Yung po mga binabayad sa mga tao na para ibilad yung palay, tapos masyado pong murang binibili. Hi, Kuya Dado! Siya po yung may-ari ng mga palay na ito na ang dami po niyang tao na nagbibilad. Kuya Dado, kumusta na po?
Ah, magandang ano naman po. Magandang ani. Maganda naman po yung panahon natin. Binigyan tayo ng Panginoon na makaani na maayos. At uh, ito nga po, umani na kami sa aming pong tinanim na ginagawa namin bini at binibilad na namin. So, ang malungkot lang ngayon ay ang nangyayari na maraming ani pero halos hingin na po yung palay.
Pero, palay.
Mababa po ang presyo ng palay sa ngayon. Bagamat ang farm inputs, pataba, pestisidyo ay di naman po bumababa, napakataas po yan.
Hmm, kataas.
At ang labor cost din po na pagka oo, sa mga tauhan.
Oo, grabe, oh. Dami niyang tao.
So sana kahit na makatabla man lang kami, lalo na po yung mga marginal farmers na commercial ang kanilang ani, yung ginagawang bigas. Ito ay binhi, medyo okay pa naman ng konti ang presyo pagdating ng seed production. So sana na tulungan tayo ng pamahalaan na ang magsasaka ay maiangat naman ng konti ang presyo ng aming produkto para uh,
Yes naman po. <laughs> President B B M, naririnig niyo po kami ha.
<laughs>
Siya po si Kuya Dado, o, di ba? Na talagang medyo nalulungkot sila sa presyo ng palay.
Malungkot.
Oo, di ba?
mm,
So, maraming salamat, Kuya Dado.
uh,
Ayan. Hanggang doon sa malayong yon, Kuya, igaganito ninyo. Anong ginagawa niyo, Kuya? Para matuyo?
Hi, Kuya. Ilan ang anak mo, Kuya?
Ay, lima na po.
O, di ba? Hindi ka napapagod, Kuya, no? Para sa mga...
Anak po.
O, sab- ano sasabihin mo doon sa mga dapat huwag sumuko? Kailangan magpatuloy. <laughs> Ayan, si Ate Helen. Diba? Thank you, Ate Helen, for uh, in-entertain mo sa akin.
Welcome po, Ate Arlene.
Maraming salamat. Maraming natutunan sa iyo ang mga televiewers.
<laughs> Yes.
Stay humble and beautiful. Kita tayo sa Aero. O, diba? Thank you, Ate Helen.
Bukas.
Love you.